Sa atong pagsubay sa dalan, nagtuo kita nga kini kamatuoran, apan nagpaingon day kini sa kalaglagan. Si Jesus mingon, "Ako ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Ug tungod nini, ako natawo ug mianhi sa kalibutan alang sa usa lamang katuyo nga maong pagsaksi sa kamatuoran. Ang ana sa kamatuoran, mamati kanako." Kay Unsa Bay Kamatuoran? Pangutana kini sa usa ka tawo nga nangita sa kamatuoran ug dinhi ning atong tulumanon, inyong masayran ang kamatuoran ug unsa gayud ang tinuod nga panudlo sa atong simbahan. Buot sa Dios nga maluwas ang tanang tao ug mahibalo sa kamatuoran. Kay Unsa Bay Kamatuoran? Ug karon, ania na ang inyong alagad, Brother Edgar Lugan.
Dyan <clears throat> na nakaantabay sa ating live dito sa
Not knowing what's going on in my business. That's what keeps me up at night. The fact that we run on Monday.com and that it takes our
Give me tubig. Araw. <laughs> Si Divine nag-request ng are, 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 are. You want stico and one stico and that's enough. Tubig. Talaga si Divine minsan paglalambing kung didiretsahan. Okay. Yan. <clears throat> Ay, medyo ano yung ano ko ngayon, yung boses ko. Dahil kahapon dun sa SDA, kahapon na pilit niya akong ini-strawman fallacy. <clears throat> Ang topic ko is about Daniel 7:23 to 25. Ang ginagawa ng SDA kahapon na si Diego Salvador, ito. Ang ginagawa gapon ng SDA na si Diego Salvador is pilit niya na dinadala ko doon sa Biblia, tapos kiniklaim niya na aral daw nila yon. Nung aral na nagsasabi niya, hindi nila aral yon.
Aral daw nila. Sabihin ba naman na mali ba ang aral ng Seventh-day Adventist? Uy, di ba? Ayaw! Okay. Mali ba? Oh, wait lang muna, wait lang muna. Ha? Saglit lang. Kasi Divine. Okay, tuloy tayo, tuloy tayo. Ngayon, ang nangyari kahapon is gusto niyang ipano sa akin yung ano, yung sinasabi ng Bible na ang first na kingdom is Babylonia. Totoo ba daw ang aral ng SDA na yun ay Babylonia? Hindi aral ng SDA yun. Gusto niyo ko, hindi yan aral ng SDA, bro. Ang topic ko na ano sa'yo, pinopro sa'yo, yung 723, doon tayo magsisimula. Siya, hindi, hindi, hindi. Dadating ito yung una, ayun, yun ang naging ano na nagkainitan kasi dinadala niya ako sa hindi dapat sana pag-usapan. Sa inaangkin pa niya aral daw nila yon. Hindi nila aral yon, yun ay aral ng Biblia. Pagdating sa fourth beast, sa fourth kingdom, walang sinabi ang Biblia kung anong kingdom yon. Walang sinabi ang Biblia doon. Kaya nga inimbentohan nila ng ano, interpretation eh. Ngayon, kung sakaling gagamitin niya si Jerome, wala naman siyang binasa na aklat ni Jerome. At kung meron man, yun ay personal opinion ni Saint Jerome na open for discussion. Halimbawa, ganito. Merong isa ng mga CFD na yung little horn daw ay si Antiochus Epiphanes. Actually, hindi talaga yung official doctrine eh. That's still open for discussion. Pero as long as siya ang pinakamalapit na katuparan, ginagamit ng mga CFD. But it doesn't mean official na yan. Hindi gaya sa kanila talagang naging official nilang turo yan. Na yan talaga ang kahulugan. Di ba? Yung sa atin kasi open for discussion lang yung sa atin eh. Wala tayong official na turo na yan talaga ay si Antiochus Epiphanes. Yan lang ay malapit kay Antiochus Epiphanes. Malapit. So walang final statement na yan talaga ay si Antiochus Epiphanes. Ngayon, sa kanila kasi final na.
Sa kanila, final na. Yun. Yun ang problema doon. Kaya, yung ano nila, yung kanilang interpretation na nga napalpak kasi puro sila private interpretation. Sinabi na nga na walang makakasalaysay eh. Pinipilit pa naman, pilit pa na sila yung makakasalaysay. Sabi nung isa, meron! SDA. Sinabi na nga wala eh. Basahin natin muli yung ano ha, yung talatang yun ha. Sa ikalawang Pedro 1:20, tinutulan niya ito ng husto eh. Sabi dito, higit sa lahat, unawain ninyong walang makapagbibigay ng sariling pagpapakahulugan sa alinmang propesiya sa kasulatan. Sa alinmang propesiya, alinman. Ibig sabihin lahat, alinman. Daniel 7, Daniel 2, Revelation 17, Revelation 13, ano pa? Yung mga propesiya, walang sino man ang makapagbibigay ng sariling pagpapakahulugan. Eh, ginagawa ng SDA. Tapos, nililink nila sa Daniel 2, aba, mas lalong na agrabyado. Bakit? Sa Daniel 7, natanggalan ng tatlong sungay. Kailan daw nangyari yon? At tanongin si ano, si Bresi Balansag. Kung kailan nangyari ang pagkakatanggal sa tatlong sungay. Wait lang ha. Debate, review, Bresi Balansag. Kailan daw nangyari yung pagkakatanggal sa tatlong sungay? Wait lang ha. Oh. Ito.
Since ang tatlong sungay ay nagre-represent sa mga kaharian, ito yung mga kaharian na nawala. Ito ay walang iba kundi ang Heruli, Vandals, Ostrogoths, at ito ay nangyari during until 538 AD.
Kailan daw nawala? 538 AD. Ulitin natin.
Since ang tatlong sungay ay nagre-represent sa mga kaharian, ito yung mga kaharian na nawala. Ito ay walang iba kundi ang Heruli, Vandals, Ostrogoths, at ito ay nangyari during until 538 AD.
Oh, 538 AD nawala. Tignan nyo ha? 538 AD nawala. Tapos nililink nila yon <clears throat> sa Daniel 2. Oh, tanong, sa Daniel 2 may 10 daliri yung paa. Tanungin nyo sila, ano yung 10 daliri ng paa? Ang sagot nila is still the same, the 10 divided kingdom of Europe. Tapos yung paang yun tatamaan ng bato. Yung batong tatama doon, si Kristo. Kailan mangyayari yon? Sabi nila, sa pagbalik ni Kristo mangyayari yon. Ang tanong, bakit naging kumpleto? Oh.
Bakit naging kumpleto? Eh 538 AD natanggalan na ng tatlo. Dapat sana pito yung tinamaan ng bato. Kung tama ang kanilang paliwanag doon. Tanyo ha? Kung tama ang paliwanag ng Seventh-day Adventist na yung 10 horns sa Daniel 7:24 is the same kingdom sa 10 toes ng Daniel 2. Bakit naging kumpleto sa Daniel 2 is Daniel 7, 538 AD natanggalan ng tatlo? Ah. Di ba? Natanggalan ng tatlo. Kasi yung tatlo pinabagsak ni Little Horn. Bakit sa Daniel 2, kung saan mangyayari in the future, eh, kompleto? Ano, muli bang na-resurrect yung tatlo? Muli bang nabuhay yung tatlo? At dinagdag na naman sa kaharian? Sinong kaharian ang babalikan nila? Eh, wala na nga. Meron pa bang ano, kaharian ng Roma ngayon? Wala na. Actually, pito lang ang hari sa Roma. Pagkatapos nun, wala nang hari. Dahil wala na yung ano, yung Kingdom of Rome. Ako ng part. Okay, so may ikakatikes pala ako ngayon. Handog ng Iglesia ni Cristo. Kaya bilisan ko na lang yung pag-discuss ko rito ano sa ating issue ngayon, topic ngayon. Okay. So dalian ko na lang ito dahil meron tayong handog ngayon na ano i-discuss. Ito. Proceed ako ha.
Gisalibay gud ang kamatuoran sa yuta. Apan ni anam-anam ug balik sa panahon ni John Hus, gipasantop niya. Dili simbahan atong tumanon, Biblia atong tumanon. Muna kang John Hus.
Oh, sabi ni John Hus daw, hindi simbahan ang ating pakikinggan, kundi ang Biblia. Hindi ba niya alam, ha? Hindi ba niya alam na ang wait lang ha. Okay. So hindi ba niya alam na sa Biblia, wait lang, ate lipat ito. Hindi ba niya alam na sa Biblia bawal yung hindi ka makikinig sa iglesia? Ating basahin anong tawag ng Biblia doon. Diyan ay nasa Mateo 18, 17. Ang sabi dito ganito. <clears throat> Ayan, sabi ganito. Kung ayaw niyang makinig sa kanila, sabihin mo sa iglesia ang nangyari. At kung ayaw pa rin niyang makinig sa iglesia, ituring mo siyang parang Hentil o isang maniningil ng buwis.
Si John Hus daw nagturo, huwag makinig sa iglesia, sa Biblia lang. Eh, ang sabi ni Kristo, si Kristo mismo ang nagsabi nito. At kung ayaw pa rin niyang makinig sa iglesia, ituring mo siyang parang hintil o isang maniningil ng buwis. Alam niyo ba kung paano itinuturing yung mga maniningil ng buwis ng panahon nila? Itinuturing sila na parang basura. Parang salot sa lipunan. Kaya yung maniningil ng buwis, pag yan dadaan sa isang lugar, binabato yan. Ha? Alis ka dito, wag ka dito. Safety lang sila pag nasa loob ng kanilang opisina dahil mayroong Romanong sundalo nakabantay. Pero pag yan lumalabas, nako, delikado yan. Ayaw ng mga tao sa kanila, no? Para silang naglalakad ng walang ulo. Yan ang buhay ng maniningil ng buwis. Sabi ni Kristo, kung ayaw niyang makinig sa iglesia, ituring mo siyang parang hintil o isang maniningil ng buwis. Tapos sasabihin ni John Hus, huwag kayo makinig sa iglesia, sa Biblia lang. Talagang palpak ang turo niya. Talagang palpak. Bakit? Sino ba ang haligid sa liga ng katotohanan? Ang Biblia ba? Basahin nga natin sa Unang Timoteo 3:15. Mamadaliin ko na lang ito kasi meron ako ikakatikais ngayon na handog ng Iglesia ni Cristo. Sabi ganito, upang kung hindi man ako makarating agad ay malaman mo kung ano ang dapat na maging ugali ng mga tao sa sambahayan ng Diyos na buhay sa iglesia na siyang haligi at saligan ng katotohanan. Ano ang iglesia? Haligi at saligan ng katotohanan. Ano ang ginawa ni John Hus? Huwag kayo makinig sa iglesia, sa Biblia lang. Ay talagang palpak. Tuloy natin.
Gisunog to si John Hus oy. Atubangas publiko. Ang giduslit, krusipiho.
Oh? Sinunog daw ang giduslit, krusipiho. Pwede bang ipangsindi ang krusipiho? Ang giduslit, gisunog, sinunog si John Hus sa public, ang giduslit o ipinangsindi, krusipiho. Pwede ba yun? Ah, ano? Ito si Gulpan, sinungaling ito si Gulpan eh. Kaya takot to harapin si Gulpan eh. Tuloy natin. Ang madiling ko lang.
Unya, niabot pa gyud ang pagtulunan sa pagwala sa kaluwasan pinaagi sa pagtuo sa grasya. Kaya ang kaluwasan ang gi-require sa simbahan. Makasala ka, mga ikag pasaylo, ingnon ka, okay, mapasaylo ka kung imo ning buhaton or imo ning bayaran. Mao na ikapasayloan.
No. So, matagal natin sinasabi sa programa, hindi namin tinatanggi na dumating talaga ang panahon na meron talagang abusong nangyari. Pero tandaan ninyo, abuse is not an argument against the proper use. Maraming panahong nangyari na ang PNP napasukan din ng abuso. May mga kotongero, may mga hulidapper, hulidapper. Pero it doesn't follow na huwag mo nang pagkatiwalaan pa ang PNP dahil sa mga abusadong yan.
Sa Iglesia Katolika, ganun din. Nagkaroon ng panahon na talagang tayo pinasok ng mga abusado. But abuse is not an argument against the proper use. Dahil kahit na anong gawin nilang abuso, hindi nagbabago ang totoo. Ang Iglesia Katolika lamang ang siyang iglesyang tinayo ni Kristo na siyang pinangakuha niya ng kaligtasan. Tuloy tayo.
Gi-restore ni Luther ang pagtulon ang kaluwasan nato dili sa bayranay, dili sa kabudlayay, dili sa pinasakitay sa kaugalingon kanang gingalag penitensya, dili.
Hindi totoo na ni-restore niya. Binago niya. Ating ipakita yung ano, yung ebidensya na binago ni Martin Luther ang aral. Hindi siya nag-restore kasi sinungalingan talaga to si Gulpan. Si Gulpan talaga, sinungaling talaga to si Gulpan, ano. Ating basahin sa ano, sa history. Kailangan dalian ko ito kasi may nag-aabang sa akin doon sa ano, labas na handog ng Iglesia ni Cristo. Kailangan ko i-catechize. Kaya kailangan ko madaliin ito. Pasensya ko yung namamadali ako. Kasi kailangan ko unahin yon. Ito. Oh. Pakita ko ito sa inyo ha. Ayan. Oh, ano yan? Ano sabi dyan? Oh, ayan oh. The teachings of Luther were not concerned with reforming the church. So hindi totoo na ni-restore lang ni Luther or doing away with abuses, but were directed against the ancient doctrines of the faith. Ano yung turo niya? Man saves by his soul by faith alone, not by good works. Hindi ang turo ng simbahan eh. Actually, ang turo ng simbahan is against sa faith alone. People cannot be justified by faith alone. Oh, man's nature is so corrupted by original sin that he can do nothing pleasing to God. Ay, mali yun. Eh, tingnan mo yung mga ano, mga si Saulo, naging si Pablo. Eh, may original sin din yun. Oh, he can do nothing pleasing God. Eh, basta napili? O tamo, tong kukote talaga ni Martin Luther talaga, palpak. Oh, faith means trust in the merits of Christ, not belief in His teachings. Oh, yan ba? Turo ba yan sa Biblia? Original sin destroyed man's free will. The Bible is the sole rule of belief. Popes and bishops have no authority to teach. Each man must learn by private interpretation of the scriptures. Tamo? Talagang palpak si Martin Luther. 95 thesis ang kanyang tinuro. Ito lang yung nakuha ng ating referensya. Oh, ano pa? Tuloy natin kasi paubos na yung oras natin. Merong ano eh, naghihintay sa labas.
Pagtuo nato kang Hesus, apan si Luther gisilutan sa simbahan. Gidala ang iyang mga sinulat sa Diet of Worms, Inquisition.
Oh, dinala sa Diet of Worms, sa Inquisition, tapos?
Ingnan siya, "Bakwia ang imong gipanuwat, bakwia ang imong gipanulti." Wa niya gibakwi. Gilansang hinuon niya ang 95 ka pagtulunan mo ni na well known kay nga 95 thesis sa atubangan siyang simbahan ug mihagit siya sa iyang isig kapangulong relihiyoso kay pari man siya.
Dibatiha ko ninyo atong diskasan ni kung kini akong pagtulunan dili ba di gikas Biblia, apan midaog siya, midaog ang Biblia.
Mali. Hindi nanalo si Luther. Kilala si Eck. Si Eck ang siyang tumalo kay Martin Luther. Dahil si Eck ang humarap sa kanya sa kanyang hamon. "Oh, sige, sino lalaban sa akin dyan? Debate tayo," sabi ni Martin Luther. May humarap sa kanya si Eck. Tatanungin sa ChatGPT ha. Sino ang tumalo kay Martin Luther sa debate ha? Sino ang nakadebate ni Martin Luther sa panahon niya? Sino yon? Oh? Si Johann Eck. Oh. Si Johann Eck ang pinakakilalang debater. Leipzig Debate. Si Johann Eck ay isang tanyag na Katolikong teologo at mahusay na tagapagtanggol ng Romano Katoliko pananampalataya. Sa Leipzig Debate, hinarap ni Eck si na Martin Luther at Andreas Karlstadt, isa ring reformista. Sa debate, pinilit ni Eck si Luther na amining kapareho siya ng mga excommunicated at tulad ni na John Huss. Isang malaking issue dahil si Huss ay sinunog sa stake bilang erehe. Dito rin tumindig si Luther ng Biblia ang tanging otoridad, hindi ang Papa o mga konseho na lalo nagpatingkad ng Protestant Reformation. So sabihin, si Johann Eck ang tumalo kay Martin Luther. Nanalo daw. Natalo yan, uy. Natalo. Ang lakas ng ebidensya ni Johann Eck. Sabi ni Kristo, pag ayaw makinig sa iglesia, ituring siyang maniningil ng buwis. Ayun ang turo ni Martin Luther, huwag makinig sa iglesia, di tinuring siyang maniningil ng buwis, pinarusahan. Tamo? Pinarusahan. Okay, so dahil ako'y nagmamadali, pasensya na po talaga kayo dahil meron akong ano ngayon to, ikakatekize na handog ng Iglesia ni Cristo. So kailangan ko muna magbabay. At mamayang hapon, abangan po ninyo The Chosen po, Season 3, Episode 4 po tayo. Mamayang 3:40 p.m. Kailangan na po talagang umalis dahil naghihintay yung aking ikakatekize doon na handog ng Iglesia ni Cristo. Paalam na po and bye-bye.
At yan po ang ating tampok ngayon sa Straight to the Point, kung saan sa loob lang ng ilang minuto, naging matibay ang pananampalataya ninyo. Maraming salamat po. Straight to the Point. Straight to the Point.
A lush bamboo forest stretches toward the heavens. For ages, Japanese people have coexisted with bamboo.
This grove provides a popular Japanese food in spring.
Ug inyo nang nabati ang mga kamatuoran dinhi ning atong tulumanon. Kay Unsa Bay Kamatuoran. Ako lang hinaot nga daghan kamog nakat-unan. Daghang salamat.